はい。 ito yun sili. Ayan. Mahamak. Um, Ang gaba. Isa. Okay, may natin dito. Maliit naman yan eh. Kala ko ba marami to. Maliit pa. Kala ko malaki na po Hmm. Wala naman eh. Wala na. Next time na lang ulit. Ha, ah, ito. Ito pala. Wait lang. Sorry, Sorry nga. touch na lang natin ay, nakalulog si Coco Asan na yun ayun ayan wala na itu Pak. Panjang nih. <laughs> ya. Oke, okay, let's start this. Ya yes, tatlo lang. Yung isa, lalaki pa yan eh. And that's all. Dito sa aming parang mini garden. balik na, balik na tayo. Balik, balik. Then, sa Sa Okay. Sarado na. Black na. So na lang natin. Bye bye for now. Thanks for watching. Thank you, channel members. Lalo na sa mga bago na nag-join. Salamat sa support, God bless.